Mga step-by-step na dapat malaman mo sa hashtag AlaminNaThis.
Kahit na marami ng SIM cards ang rehistrado, marami ring scammers ang hindi pa rin tumitigil sa kanilang modus sa pamamagitan ng pagsisend ng scam text sa mga hindi pa rehistradong numero na maaari pang makatanggap ng text messages. Ang karaniwan nilang panloloko, isang job offer o kaya naman ay magpapanggap ang mga ito na empleyado sa isang bangko para makuha ang mga personal na impormasyon ng mabibiktima tulad ng bank account details nito. Kaya naman ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, narito ang mga dapat gawin kung makakatanggap ng mga kahina-hinalang text messages. Suriing mabuti ang text message. Kung sinabi nitong natanggap ka sa isang trabaho at kinukuha na ang mga personal mong impormasyon, isiping mabuti kung ikaw ba ay may hinihintay na text message mula sa lehitimong kumpanya kung ikaw ay nag-apply. Dahil deactivated na ang iyong numero at hindi ka na maaaring makapag-text, maaaring magbigay ng pahiwatig ang iyong kausap na sa social media mo na lamang ibibigay ang iyong personal na impormasyon. Huwag na huwag itong gagawin, lalo na ang pagbibigay ng mga bank account information, O T P o one-time password o kaya naman ay mga credit card information. At maaaring sumangguni sa National Telecommunications Commission o sa P N P Anti-Cybercrime Group.
Ngayong hashtag Alam na This, dapat i-share na this.